Sa isang panayam kamakailan, ibinahagi ni Julia Barreto ang kanyang mga saloobin tungkol sa mga aktor na hinahangaan niya sa industriya ng showbiz. Sa nasabing panayam, dumaan sa paksa ang ilang pangalan ng mga artist na gusto niyang makatrabaho, at isa sa mga prominenteng pangalan na kanyang nabanggit ay si Paulo Avelino. Ang pagkilala at paghanga ni Julia kay Paulo Avelino ay hindi na bago sa kanyang mga tagahanga, ngunit sa panibagong pag-uusap na ito, mas pinili niyang ibahagi ang mga detalye ng kanyang paghanga sa aktor. Ipinahayag ni Julia na ang isa sa mga dahilan kung bakit siya naiintriga at humahanga kay Paulo Avelino ay ang kanyang malinis na imahe at kaakit-akit na anyo. Para kay Julia, ang mga katangiang ito ay malaking bahagi ng kanyang ideal na kapartner. Sinasalamin nito ang kanyang pamantayan pagdating sa mga lalaki na kanyang pinapahalagahan sa kanyang personal na buhay at sa kanyang propesyonal na aspekto. Minsan na ring nabanggit ni Julia ang kanyang paghanga kay Paulo Avelino sa isang panayam sa telebisyon. Sa isang episode ng popular na talk show na Gandang Gabi Vice, tinalakay nila ang tungkol sa mga crush ng mga kilalang personalidad sa showbiz. Nang tanungin siya ni Vice Ganda tungkol sa kanyang ultimate crush, hindi nakapagtago ng kanyang hiya si Julia ngunit diretsahan niyang sinabi na si Paulo Avelino ang kanyang pinaka-crush. Ang pagiging bukas ni Julia sa kanyang nararamdaman para kay Paulo ay nagbigay ng karagdagang impormasyon tungkol sa kung paano niya pinapahalagahan ang aktor hindi lamang sa propesyonal na aspeto kundi pati na rin sa personal. Hindi maikakaila na si Paulo Avelino ay isa sa mga sikat na artista sa Pilipinas na may malalim na talento at kagandahan ng anyo. Ang kanyang popularity at ang kanyang kakayahan bilang aktor ay tila hindi lamang umaapekto sa kanyang mga tagahanga kundi pati na rin sa kanyang mga kapwa-artista. Ang mga ganitong uri ng pagkilala mula sa mga sikat na artista gaya ni Julia Barreto ay nagpapatunay ng kanyang mataas na antas ng pagpapahalaga sa kasanayan at karakter ni Paulo. Ang mga ganitong pahayag ay karaniwang nagbibigay sa mga tagahanga ng mas malalim na pananaw kung paano tinitingnan ng mga artist ang isa't isa sa industriya. Nagiging makabuluhan ang kanilang pagkilala at paghanga hindi lamang dahil sa kanilang mga kontribusyon sa showbiz kundi dahil din sa kanilang personal na opinyon at pagtingin sa bawat isa. Sa ganitong paraan, ang relasyon ng mga artista sa kanilang mga kapwa ay nagiging inspirasyon at nagdadala ng mas maraming positibong enerhiya sa kanilang trabaho at sa kanilang mga tagahanga. Bilang isang public figure, ang pagbibigay ng mga ganitong klaseng pahayag ay nagbibigay daan para sa mas malalim na pag-unawa sa kanilang mga personal na paniniwala at paghahangad.
Ang pag-amin ni Julia Barreto ng kanyang paghanga kay Paulo Avelino ay hindi lamang nagpapakita ng kanyang respeto sa talento ng aktor kundi pati na rin sa kanyang personal na interes sa kanya bilang isang individual. Sa katunayan, ang mga ganitong pahayag ay nagbibigay rin ng pagkakataon sa mga tagahanga na mas makilala ang kanilang mga iniidolo sa isang mas personal na antas. Sa huli, ang pagtalakay sa mga ganitong uri ng paksa ay nagpapatunay ng kahalagahan ng pagkakaroon ng bukas na komunikasyon sa pagitan ng mga artista at ng kanilang mga tagahanga. Ang mga simpleng pahayag ng paghanga ay maaaring magbigay inspirasyon sa iba at magdala ng mas maraming positibong pagbabago sa industriya ng entertainment. Ano ang sa inyo sa balitang ito?